Saludong-saludo ako sa dalagitang ito nung malaman ko ang kanyang kwento. Siya si Jenny Rose, labing siyam na taong gulang. Iniwan na sila ng kanilang tatay dahil sa malubhang karamdaman. Naiyak si Ate Jenny Rose nung maalala niya ang mga nangyari sa paglisan ng kanilang ama at mahirap din sa kanyang kalooban na mag-isa na lang ang kanyang nanay na tataguyod sa kanilang magkakapatid. Kaya naman dito ako napahanga ng batang ito. Umaakyat siya ng buko na siyang itinitinda niya para matustusan niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Kailangan din niyang tulungan ng kanyang magkakambal na kapatid dahil may malubhang sakit ang isa sa kanila. Minsan ay nagtitinda siya ng kung ano-ano at nakikipamasukan para maglinis ng bahay para matustusan ang kanilang mga pangangailangan. Lakasan mo lang ang loob mo, Ate Jenny Rose. May awa ang Diyos at malalampasan din ninyo ang mga pagsubok na nakaatang sa inyong pamilya. Ating panoorin at kapulutan ng aral ang kwento ng buhay.
Tay, okay lang pakilala ko po kayo. Pangalan niyo, Tay?
Pablo Nudo po, isa akong dumagat.
Ah, dumagat po pala kayo.
Dumagat, I P M R nga, I P M R nga ako ng dumagat eh.
Kumusta po? Mm, kumusta po yung linalapit niyo? Nasaan po ba?
Nandito po.
Ba't niyo po linalapit to? Ang tanong, Tay.
Eh kasi po, eh, talagang medyo may kahirapan din ang buhay.
Ah.
Eh, eh dalagitang babae.
Mm.
Siya bumubuhay rin sa pamilya niya.
Oh, okay. Ba't kumusta po?
Nag-aaral pa siya.
Oh, mm, kumusta po yung college?
College. Opo.
Kumusta po yung tatay at nanay niya?
Na namatay na po yung tatay niya ngayon. Ang nanay naman niya, nag-aalaga lang doon sa kapatid niyang kambal na P W D.
Oh. May kapatid daw siyang P W D.
Kambal pa.
Ha?
Kambal. Rice pang babae.
Mm.
Ito po yung batang babae, nakapula.
Oh.
Yan po yung bumubuhay sa pamilya niya.
Yeah.
Ang yan, kaya lang nakakapasok, umakyat siya ng buko.
Oh.
Binebenta niya pambaon.
Mm.
Sa pagkain naman kasi, dito kasi sa amin, pagka P W D ka, buwan-buwan may allowance ka, may bigas ka.
Oh. Mm. Ah.
Yun po ang kanang gobyerno ito.
Ang galing po nung ano niyo, barangay niyo.
Opo. Lahat po rito sa buong D R T, ganun.
Oh. Ah, sino po yung mayor dito sa D R?
Si Mayor Flores po yun.
Si ano, shoutout kay Mayor Flores. At tara, kilalanin ho natin, tay.
Ayan, ayan. Ayun, lola niya yun.
Hello.
Yun ang lola niya.
Magandang tanghali.
Pakikuha niyo lang i-reduce para makausap niyo.
Ay, sige po. Ano ba? Naiya ka ba? Si, si La, napakilala ko din yung kayo po daw yung Lola.
O, pangalan pa ate, pangalan.
Generous po.
Kumusta?
Hello po.
Jenny Rose.
Opo.
Okay lang, lagyan kitang mic.
Sige po.
Mm. Ilan taon ka na?
Ano po, nineteen years old.
nineteen.
Opo.
Kumusta la?
Okay lang po.
Pangalan niyo la?
Lorna Brihildo po.
Nga po, ilan taon na po kayo?
Ano, seventy-three na po nung, ano, nung eleven ng April.
Wait lang.
Oo.
Okay. Um, kumusta ka?
Okey naman po. <chuckles>
Kwento sa akin ni tatay, ano, yung papa't mama mo ba, wala na din?
Andiyan po
Hindi, yung papa lang.
Ay, yung mama, yung papa lang namatay.
mama ko pero si Opo.
Yan ang anak ko yung papa niya.
Ah, sorry, sorry ha.
Sige.
Ah, pwedeng upo tayo.
Dito po kayo.
Oh, tay, thank you sa paglapit sa buhay pa kila ate, no?
Opo.
Kumusta kayo dito?
Okey naman po.
Hmm.
Medyo ano lang po sa ano lang po sa mahirap po manguha ng buko ngayon, eh.
Mm, yun nga din daw yung ano, yun daw yung, maliban sa pangunguha ng buko, ano pa yung ano mo, yung parang pinagkukuhanan mo ng pang-aral mo, ano ba?
Tag-araw nga. Minsan po nagtatrabaho po ako do'n sa ano po kapag may nagpapalinis po ng apartment nagwa lilinis po ako ng bahay.
Mm.
Tapos po nag-aano, nagtindera din po ako sa palengke. Tas minsan po nagtitinda po akong turon, nung nakaraan pa po yun.
Mm.
Nilalako ko po.
Oo. Nasaan ngayon yung ano, ibang kapatid mo?
Andun po sa loob po.
Ah, nandyan.
Naka, nakahiga lang dala, ano dito isa yung ginising ko, ano, tulog
Opo.
Saan talaga yung, saan yung bahay talaga nyo?
yung panganay.
Ah, nakikitira lang po kami.
Dati
Na
Hmm, hindi, nasaan talaga yung bahay nyo?
kasi sila, sa ano sila nangupahan sa ano, Valenzuela.
Bahay po? Sa
Hmm.
Kaya tinurnover siya dito ng D S W D ng, nung dito na sila tumira, tin-, inano din sa D R T.
Ah, okay. Bali, bali lang kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat, pangilan ka?
Pangalawa po.
Pangalawa, yung panganay?
Sa akin po nakaano kami na talaga nag-alaga nung itong maliit pa yun. Kaya ako nagpapaaral ngayon sa Banas nag-aral.
Hmm, galing naman ni Lola.
Ano, magpo-fourth year college na siya sa I T.
La, dito kayo, La.
Ah, sige, sige, dito na lang.
Dito na kayo, La.
Hindi, dito na lang.
Sige na, La. Dito na kayo.
Hmm.
Tanong ko muna, kamusta po tong apo niyo?
Alin po?
Yung apo po niyo, kamusta? Bilang apo niyo.
No. Eh, yung uh, mabuti naman po siya.
Mm, gaano po kabait yung apo niyo?
Ay, napakabait kasi lahat ng inaano niya, pinaghirapan niya eh. Baon niya.
Mm.
May scholar siya pero nag-aano pa rin siya ng namimitas ng ano diyan, ng pambaon niya.
Oh. S- saan ka scholar, ate?
Kay mayor po.
Oh.
At saka sa barangay, may scholar siya.
Budget, uh, linapit mo o Paano ba?
Nagpa-ano eh, nagpa-exam si Mayor.
Ano po
Ah, nagpa-exam si Mayor.
Oo, hindi na hindi na po ako nag-exam kasi po solo parent po mama ko.
Hindi mo ako sin... Ah.
Bale po, ipapasa ko na lang po yung grade ko na may ano po, na sakto po sa requirement po nila.
Hmm. Ba't kumusta yung ano mo ba, yung mga grades mo?
Okey naman po, sakto naman po sa requirement po nilang mayor po.
Hmm, okay.
Ako naman kasi wala din ako maitutulong kasi yung aking isang, yung isang kapatid niya pinapaaral ko.
Hmm.
Kaya wala naman akong trabaho, hindi naman ako pwede mamasukan at wala silang kasama. Kaya ang ginawa ko, nagpa-tsenso ako ng kahoy, inuuling ko. Para hindi na ako makaalis dito sa bahay.
Ah, so meron ho siyang kapatid, kayo naman po ay nagpapaaral.
Oo, oo. Umpisa pa nung maliit yun, kami na ang nagpagatas nun. Dahil iniwanan sa amin yun.
Hmm, kum...
Dahil umano sila sa Valenzuela, nung tumira.
Oo. Oo.
Nandini nga, natutulog kasi napupuyat, may ano sila eh. May assignment daw sila eh.
May assignment to.
May pasok pa sila sa Lunes eh.
Kumusta ho sila magkakapatid na lang?
Silang magkakapatid.
Oo.
Eh okay naman, awa ng Diyos, hindi naman sila na mga nagkakasakit.
Oo. Okay, mamaya mm, kilalanin natin yung dalawa mong kapatid na P W D. Gano'ng, um, anong ano ba nila? Anong sakit? Ba't?
Ano po sila, cerebral palsy po.
Kulang sana, kulang sa buwan.
Ah, gaano kahirap yung may kapatid na dalawang ganon?
Eh, sobra po. Eh, si si mama po sobrang laki po ng paghihirap sa dalawa.
Mm.
Eh, may sakit pa po, nagse-seizure po yung isa po, yung ngayon naman po natuklasan po namin nagse-seizure din po yung isa.
Mm.
Panay balik po kami sa Cabanatuan kasi po lagi po follow-up, check-up.
Mm.
Para po ano, humingi po ng reseta po sa doktor na pang meningitis po.
Mm. Oo.
Yun po, buwan-buwan po. Buti po nakakausap po ni mama yung doktor ng kapatid ko na kung puwede apat na reseta na lang para ano po, apat na buwan bago kami bumalik dun kasi mahirap po panay balik dun sa Cabanatuan, eh.
Oo. P J G.
Opo.
Oo, napakalaki ng ospital doon. Doon kami ano, napunta. Pagka ano, kailangan namin ng tulong ng ano, gobyerno na ospital. Okay, gusto kong malaman, ah, kumusta yung pag-aaral mo?
Minsan po okey lang po, minsan hindi. <chuckles> Ah, opo.
Minsan okay, minsan hindi. Ano yung hindi? Ba't hindi okay?
Kasi po ano, minsan, eh, nale-late po ako. <chuckles> Minsan po.
Hmm. Kasi,
Ano po, nagdadala pa po kasi ako ng mga buko sa mga nag-o-order po sa'kin.
ah,
Inuuna ko muna po yun para may pangbayad po sa grouping-groupings po, para sa grade po, gano'n po.
okay. Hmm.
Anong grade ka na pala?
Ano po, second year po.
Second year.
College po.
Ah, saan?
Dito po sa Sapang Bulak po.
Anong sa Base?
Opo.
Okey, anong kinukuha mo?
Agroforestry po.
Agroforestry, kagaya ni ano dati, ni Bea.
Opo.
Ta's nag-teacher siya, 'di ba, pinalitan niya ay hindi! Si Celine. Okey, sabi mo, ah, minsan nale-late ka dahil sa pag kailangan mo munang, ah, mag-ayos ng mga an buko.
Um, buko po.
Paano ba yun, dalin dala-dala mo yung buko?
Binabalatan ko na po.
Ah, minsan ilan ba yung dala mong buko?
Ano po, hmm, minsan po dose po kaya seventeen po.
Seventeen, pinakamarami yung seventeen na order.
Opo, kaso po free po yung iba kasi maliliit po.
Ah, ayun yung order ng mga kaibigan mo, na
Ah, ano po, yung tita ko po na nagbubuko juice po. Eh, ngayon po walang pasok kaya po 'di po siya nagtinda.
Ah. Hmm.
Tapos po ano, kada uwi ko din po, nagpupunta po ako sa mga nag-aano po, yung mga suki ko na po kung o-order po ba sila ng buko, yun po dinadaanan Opo.
Hmm. Ah, yung mga tindahan. Ah, yun yung inaanuhan mo.
Opo.
Okey, sinusuplayan mo sila ng stock ng buko.
Hmm. Opo.
Hmm. Asan si mama mo pala?
Andiyan po, nagpapakain po sa kapatid ko.
Baka pwede siya makilala.
Hmm, ano opo, kasi po isang oras po magpakain tapos isang oras po padighay.
Pagkatapos na. Ay ganun.
Opo, mapupunta po kasi sa baga niya, eh.
Hmm, an gatas?
Opo, na may kanin.
Hmm, okey. Anong naalala mo kay papa mo?
Hmm, ano po humiga po kasi siya nung diyan po kasi nga po ayaw na po sa papag, eh, kasi masakit na nga po yung likod niya.
Hmm.
Do'n po siya nakahiga diyan sa sahig po, mas gusto niya po diyan kasi naaano po yung likod niya, mas patag daw po. Tapos po nung gabi po na yun, eh patay na po yung ilaw tapos humiga na rin po siya dun.
Hmm.
Tapos gulat po si mama, eh, gising pa po pala si mama nun. Pumasok po si papa tapos ano po, pinuntahan po yung kapatid ko, dinuyan po ta's ginanon po, sa sinilip po sa duyan yung isa.
Mm.
Tapos po si Pepper na nakatala nakatalukbong po ng kumot, tinanggal niya po, akala niya hindi na huminga, hinawakan niya yung tiyan kasi nga po nakabulonbon po yung kumot.
Mm. Oo.
Tapos maya-maya po nun, eh, bumalik na po dun, humiga na po siya dun sa ano po niya tapos ano po <chuckles> Ano
Hmm, okey lang, sige.
Hmm. Ano, umupo po siya na narinig po namin na ano, na umuungol po siya pag paglabas po namin. Ano po Nakapikit na po siya tapos umiiyak na siya ng umiiyak na nakaganon na po yung mga mata niya tapos nakaganon na po siya tapos yung sinabi po na ni mama, nung nakita daw niya si papa, tina inupo daw po niya tapos hinawakan niya yung ulo.
Hmm. Hmm.
Inalalayan niya po tapos nung ano po, sinasa sinesenyas po ni papa hindi na po siya nakapagsalita nun naka nakatiko na po yung bibig niya tapos "Jonas, ano masakit sa'yo?" Sabi niya kay kay papa, tapos sabi ni papa ginaganon-ganon niya yung dito sa dito niya, masakit daw.
Hmm.
Tapos sinandal ni mama dun sa ano, sa upuan po tapos tapos pinapainom po ni nanay ng Losartan tapos ayaw pong ngumanga.
Hmm.
Parang ano po, bumubula po yung bibig niya, ayaw po talaga maano, mapasok po ng gamot kasi yung ano po, niluluwa po niya tapos ano po, nanigas na po yung isang kamay niya, hindi na po siya gumagalaw po nun, eh.
Hmm.
Basta iyak po na lang siya ng iyak tapos po sinakay po namin sa L three po tapos po, eh, naantala po kasi diyan kasi po na lumubog po yung gulong, natagalan po sila sa pagtulak po.
Hmm.
Tapos po nun, eh, hinatid na po nila mama tapos nung nalaman po namin patay na po si papa.
Hmm.
Hindi na po nakaabot ng ospital. Para po sa akin mas masakit po para kay mama kasi 'di ba mag-isa na lang po si mama magtataguyod.
Hmm.
Mas maganda po sana makakasama pa po niya si papa 'di ba? Tapos iniwan po siya ni papa.
Hmm.
Tas ang hirap po nun kasi yung ano po, yung nandun po si mama, ayun sabi niya sa kay papa kasi ano po, mainit-init pa naman po si papa nun, eh.
Hmm. Hmm.
Sabi niya, "Jonas ba't ganyan ka, ba't iniwan mo kami?" Sabi niya gano'n.
Hmm.
"Magkano lang 'tong pera natin dito, isang daan."
Hmm.
Sabi pong gano'n.
Paano mo pinaglabanan yung ano, yung lungkot, yung sakit, gano'n? Yung parang nawalan ka parang 'di ba yung pag-asa mo parang gano'n, nawawalan ka ng pag-asa. Paano mo pinaglabanan yun?
Iniisip ko po kasi kapag wag lagi na lang po akong iiyak, wala pong mangyayari sa buhay.
Hmm.
Gano'n po, kaya kailangan po kumayod po parang gano'n.
Hmm.
Isantabi muna po yung kalungkutan po. Kasi nakita ko naman po kay mama na kinakaya niya pa rin po kahit gano'n na po yung sitwasyon, siya na lang po yung ano namin, makakapitan.
Hmm. Mm.
Nakita ko po malakas si mama.
Gaano ka kumapit kay God?
So sobra po, sabi ko tulungan niyo po si mama na makayanan po lahat nito.
Mm. Mm. Kasi ang hirap talaga ng ano 'no, ah, mawalan ng isang
Sa akin po okey lang po kasi umalis po si papa na malaki na ako, kaya ko na po mag-isip. Tapos po yung dalawa, ganyan pa po.
Mm.
Tapos wala pa po kaming trabaho kasi sabi niya po dati kapag gumaling daw po siya tatrabaho daw po siya tapos
Mm. Mm, yun yung mga naalala mo na pangako niya.
Opo. Tapos po yung kapatid ko hinahanap si papa.
Mm.
Kung naalala po yung papa niya, eh, umiiyak po.
Mm. May reason at purpose si God. Tapos minsan, diyan tayo mas pinapalakas, eh, pinapatatag. Mas mapapadali yung laban ng buhay natin kung kasama natin si God.
Hmm po.
Mm, basta lagi mong ilagay, isentro mo si God sa buhay mo. Mm.
Siya po nagbibigay po ng lahat ng kailangan mo kahit hindi mo na po hilingin.
Mm, tama. Sa isang babae pa naman, eh, 'no, pagka walang tatay parang parang ang hirap, eh, 'no?
Ang hirap pong magdedes- desisyon po.
Mm. Kasi siyempre babae kaTechRam, eh, 'no? Ang hirap nang wala silang tatay o tatay. Parang siya kasi yung ano mo, eh, pagka kasi yung tatay yung nawala, parang natanggalan ng ilang poste yung bahay. Kasi siya yung kumakayod ng lahat.
Siya ang haligi. Siya yung haligi ng tahanan eh.
Oo.
Kaya nasa kanya pag-asa.
Oo. Kaya nakakatuwa lang, natutuwa ako sa mga gaya mo na yung ano ba, yung lumalaban, bukas yung isip. Kahit babae pa ako, ba't di ako paakyat ng buko? No, ate?
Hmm.
Um, okey. Sa ngayon, kamusta yung puso mo?
Hmm, ano po focus po ako sa pag-aaral, eh.
Mm.
Kailangan ko po mag-aral para makapagtapos po.
Mm. Ano yung pangarap ni Ate Generous?
Hmm. Ano po, pa pagka pagka-graduate ko po tatrabaho po ako tapos po kung kaya ko pong pagalingin yung kapatid ko para matanggal po yung sakit niya.
Mm.
May trabaho na po ako tapos po may naipon na po ako. Mag gusto ko po maging ano, maging isa pong ano po, yung naggagamot po sa mga sakit po sa utak na ano, meningitis po.
Mm. Kasi dalawa pa naman ano?
Hanggang kailan ka lalaban sa pangarap mo?
Hanggang maabot ko po yung pangarap ko tapos maayos na po yung lagay namin ni mama.
Paano kung hirap na hirap ka?
Hmm. Laban pa rin po. Kailangan po ay kasi may dalawa pong nag-aano po. Kasi po paano po ngayon kapag ano po, umutang ka, di ka papautangin kasi alam na wala ka naman trabaho permanente.
Hmm. Nag-try ka nang nag-utang?
Hmm, opo, pero wala naman po ako na ano kasi alam na po wala akong trabaho.
Hmm.
Tatanong po sa saan gagamitin yung pera ko.
Ba't ka nag-try mag-ngutang? Ba't, ba't ka nangutang?
Kasi po kailangan po eh, kasi nung panahon po na yun eh, kailangan po mag bumalik pa yung kapatid ko sa Cabanatuan.
Hmm.
Eh, wala po kaming pera noon. Wala po. May ano na po kami, may pambili na po kami nung ma maaano po doon sa Cabanatuan. Kaso po wala po kaming pambayad sa ambulansya.
Hmm.
Kapag hindi po, pag kailangan po kasi mag-abot sa ambulansya na panggasolina.
Hmm.
Malayo po kasi po yung Cabanatuan.
Yeah.
Eh, wala po akong kita ngayon sa buko. Isang panahon po nun, hindi pa po ako kasali sa scholar kaya wala po talaga akong pagkukuhanan.